Ayan na guys.
Ay! Ay!
Yun!
Ang laki!
Yeah!
Ayun! Ay!
Ay!
Ang laki!
Ngayong araw naman guys, nandito nga pala kami sa laot at nangurikan kami nitong mga malalaking isdang tulingan. At grabe guys, sobrang dami naming nahuli kaya samahan nyo guys kami ngayong araw. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw guys, eh, maaga na naman tayong <laughs> tinanghali ng gising. So ngayong araw nga pala guys, eh, hindi muna tayo mag-a-adventure dito sa ating mangroves. Bagkus guys, dito nga pala tayo pupunta sa labas ng dagat. Kung mapapansin nyo guys, yung mahabang tulay na yun sa dulo, lalabas nga pala guys tayo doon para makapunta tayo sa laot. Kaya mukhang hindi muna tayo makakapag-adventure dito sa loob ng mga mangroves natin. Pero bago ang lahat guys, baka naman hindi pa kayo nakapollow dito sa ating page, pakipollow naman guys para updated kayo palagi sa mga nilalabas namin mga video at mga adventure. Tapos eto na nga guys, ano, nagbabiyahe na nga pala kami dito palabas at papunta dito sa gitna ng dagat. At grabe guys, kalmang-kalma dito yung tubig. Ngayong araw nga pala guys, eh, wala kaming kasamang videographer at ako lang muna ang magbibideo. Kaya eto guys, nag zero point five muna kami ni Dugong dito habang nagbabiyahe. Kasama ko rin nga pala guys yung tatay ko ngayong araw kasi siya nakakaalam kung saan kami pupunta dito sa labas ng dagat. Bago nga pala guys tayo tuluyang lumabas dun sa dagat ay madadaanan natin itong isang malaking bato na nandito sa gitna ng tubig. Grabe guys, ang tawag nga pala dyan dito sa lugar namin ay tungtong. Kung mapapansin nyo rin guys na medyo mabilis nga pala ang takbo natin dito sa bangka nating si Mimo kasi nga ay medyo malayo pa yung pupuntahan natin. Doon pa tayo pupunta sa mismong dadaanan ng mga barko. Kaya nga guys, napakaraming gasolina ang pinainom namin dito kay Mimo para naman guys hindi siya masiraan at magtampo. Ito nga pala guys ang pangawil na gagamitin natin. Ang tawag nga pala guys dito sa pangawil na to dito sa aming lugar ay pangurikan. Ito nga pala guys ay artificial lang na pamain at mapapagkamalian yan guys ng isdang tulingan. Akala nila ay isdang maliliit kaya sasagpangin nila yan. Kung mapapansin nyo rin guys na medyo malayo na tayo dito sa tabi at nandito na talaga tayo sa gitna ng dagat, pero malayo pa guys tayo doon sa pupuntahan natin. At pagkalipas nga lang guys ng ilang minuto pa ay nakarating na rin tayo dito sa paghuhulihan nat- paghuhulihan guys natin ang mga isdang tulingan. At dito guys, nire-ready na namin yung mga pangawil na gagamitin namin. Dalawang pangawil nga pala guys ang gagamitin namin dito, magkabilang tarik nitong bangka. At ayan, nilalaglag na ni Dugong dito yung isang pangawil sa kabila at yung kabila naman guys ay doon nilalaglag yung isang pangawil. Mabagal nga lang pala guys ang takbo ng bangka natin dito at habang tumaandar guys yung bangka natin ay ginagalaw-galaw dapat natin yung pangawil na yan para mapansin guys ng isda yung mga pain na nandun sa dulo. Dito nga guys sa part na to ay medyo kinakabaduhan na kami ni Dugong kasi guys hindi talaga kami masyadong sanay sa ganitong laot, talagang medyo maalon ay talagang mahilo kami. At pag meron na nga guys palang dumawi sa atin dito at medyo malaki, hindi kakayanin ng nylon natin kaya mapipilitan guys tayong itapon itong kasama yung pulo na niya para guys hindi natin siya mapersa at hindi malagot yung ating tali. Pero pag medyo maliit naman guys yung mahuli natin eh pihigitin na lang natin kasi Kayang-kaya naman yan ng nylon na gamit natin. At eto na guys, nakarating na tayo dito sa sagpangan ng mga isdang tulingan. Kung mapapansin nyo guys, ayan oh, sila yung mga sumasagpang na yan guys, mga isdang tulingan yan. Kaya ang gagawin natin guys dyan, idadaanan natin at sana madaanan ng pamain natin sa dulo at bigla nilang dawihin. Eto nga pala guys, panghuli ng tulingan, eh dire-diretso lang yung pag-andar natin at hindi tayo titigil. Mangyayari lang guys na titigil tayo pag may nahuli tayo na medyo malaki para hindi guys malagot yung ating tali. Nandito rin nga pala guys ang tito ko na nagbablog din, si Sinon Vlog. Baka kilala nyo siya guys, pakipollow naman ng page niya at ilalagay ko na rin dito sa comment section. Kaya eto guys, mag-i-start na tayo. Guys, may nahuli kami ni Dugong. Nagulat guys si Dugong, tinapon bigla yung pulunan. <laughs> Gi Dog, sige te. Tay si Dog, pagigitin mo. Gi, pagigitin ito Dugong. Bilis eh. Asa na? Gi.
Huwag mo ipasabit sa ilalim. Ayun, nasabit.
Ayun na. Gi. Ayun guys oh.
Kasi, bilisi!
<laughs> Kamite, kamite ganun. Yes, ako malaglag. <laughs> Buhay na buhay.
Ayun, si Egay nasa tapat.
Guys, oh, buhay na buhay pa, no? Tulingan, one zero. Yes. Okay, alsi. Grabe. Nakaisa tayo malaki-laki dyan, Dogs. Ayos, ah. Yes.
Plastic at balahibo lang.
Okay na, bye-bye na. At nakahuli na nga guys tayo ng isang piraso doon, medyo malaki din. Kaya sabi ko kay Dugong, eh baba ulit namin dito yung mga kawil at ready to hila na ulit guys kami para marami pa kami mahuli. Ayun guys, padalawa huli natin. Dinawin na naman to kay Dugong. Ayan na, malapit na guys, oh. Ayan na, okay, dandan. Aba, nakapersa. Baka sumabit sa kanto, ha.
Taas mo ha, taas mo ha. Oo, oh, ay, naandun no.
Sumabit sa...
Eh.
Ayun, <laughs> nasabit pa guys. Nasabit pa. two zero. two zero. <laughs> Loko mo, pasabitin mo pa. Kawala mo pa eh. Ayos. two zero, two zero. Bye-bye, alis, alis. Ayos, nakadalawa tayo guys. Dalawa na. Ayun yung isa. Dalawa na. Sunod-sunod na nga pala guys yung nahuhuli namin dito at naiinggit na rin ako kay Dugong kasi taga-video lang ako. Mantalang siya guys ang may kapit nung kawil. Dinawi, sobrang bagting.
Pulo, dili pulunan. Sige,
Atingin, atingin. Okay.
Bibi,
Ano, dyan pa?
Ba't dumaan?
Ay.
ay, nakatanggal.
Wala, sayang.
Eh, daw.
Sayang naman guys yun, medyo malaki pa naman sana yung kaso nga lang guys, nakatanggal agad at nakawala. Grabe, sobrang hinayang namin doon ni Dugong. So yun guys, dinawi yung hawak-hawak ko. Hinagis ko, hinagis ko. Ayan guys, para hindi malagot, medyo malaki kasi yung dumadawi. Ayan, nakita niyo yung umaandar yung pamun, yung ano, pulo natin. Ayan o. Okay, papakuha natin kay Dugong, kay Dugong, damputi. So guys, yung hinagis natin pulunan. Pakita ko sa kanila dogs kung anong nahuli nito. Medyo mabagting ah. Panghina na. Ito na guys, malapit na. Dogs, ipakita mo sa kanila.
Eh, nasaan tubig?
Ayan na, ayan na, sa harap na.
Magapanik.
Baka malaki bill, at dakutin mo yung bul- katawan niya.
Ayan na guys, ayan na.
Ay, mahabol. Ay na! Ay!
Ay!
Ang laki! Aw, aw!
<laughs> Huli!
Ay!
Ayan na.
Ay!
<laughs> Tatlo na ang nahuli natin guys.
Ay!
Oh, grabe. Ayos. Woo. Let's go, let's go. Alisin na natin. Makawala pa. Sayang guys, dalawa yung dumawi sa amin.
Lagot isa!
Nakawala yung isa. Nalagot. Ah, bigyan mo. Ayun dogs oh. Fresh to fresh.
Ayun, ano? Patalon, talon, ano?
Gumagalaw-galaw pa. Ayos. Natin.
Kayo.
Dito naman guys sa puntong to, dinawin na naman itong isang pangawil natin at hinagis nga pala guys natin dito yung pulanan. Kung mapapansin nyo, gumagalaw pa. Swerte natin ngayong araw ah. Pang ano, sayang pang ano sana to guys. Pang anim na huli na, nakawala yung dalawa, nalagot. Medyo malaki kasi yung dalawang dumawi nun kanina. Ito na. Ah, nakapakita mo sa kanila dogs pag malapit na doon sa dagat ha. Ayan, guys, ito na. Ito na guys, lapitin na dogs. Ayan na, ayan na guys.
Ay! Ay!
Yun!
Ang laki!
Yeah! <laughs> Lagapa ka na eh. Fresh na fresh. Tulingan. Woo. Sayang, pang-apat na sa ay pang-anim na sana to guys, no? Yung mga nahuli natin.
Ay!
Pang-anim na sana, nakawala yung dalawa. Let's go, isa pa. So ito guys, dawin na naman.
Ay, ikaw! Ay!
Pang ano na yan, pang ilang dawin na namin yan, pang walo.
Papareho mo sa kabila lang yan.
Pang walo, tatlo yung nakawala na guys sa amin, lagot na lagot, tatlo.
Ayan o guys, oh.
At ito, may nahuli na naman yung kay Dogs na kapit.
Ayan guys, kalapit.
Baka sumabit Dogs ha. Ayun na, ayun na guys, ayun.
Sige. Oh.
Oh. Ayun. Ayos! <laughs> Woohoo!
Ay, bigyan na Lord!
Dali!
Ew!
Woohoo! Ayos! Lima na ang huli natin. Guys, lima na nahuli namin. Ang nakawala sa amin, tatlo. Okay, alsi na. Alsi.
Oh!
Alsi. Grabe naman guys, nakakatuwa talaga kasi nakakalimang piraso na kami ni Dugong ditong nahuling tulingan.
Ayan guys, oh.
Yan na, pansyam na dawi na natin <laughs> guys. Ayan na, si Dugong na naman ang swerte ni Dogs ah.
Alalayan ko lang guys. Baka tayo ma...
Okay, daan-daan lang.
Ayan o guys, oh. Nasa ilalim oh. Kita nyo guys.
Sana nasa ay puting-puti oh.
Ayan, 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 oh. Puting.
Wow! Ah, lalaban, lalaban. Sige.
Ay!
<laughs> Let's go! Woo! Cheers! Grabe, ilan ang huli natin, dogs?
Anim, anim.
Pito na, anim na, anim na. Tatlong nakawala sa, okay. At dahil nga guys, medyo marami na rin kami nahuli dito. Naka-anim na piraso na nga pala kami, pero may nakawala sa amin yan guys, na, na tatlo siguro kasi naputol yung aming tali. Kaya nga napagdesisyon na na rin guys namin muna ni Dugong na umuwi dahil medyo nagugutom na kami guys, eh wala kami nadalang pagkain. At tuwan-tuwa guys kami dito sa puntong to kasi meron kami ibibigay ng mga, pang, na mga pang-ulam do sa mga kapatid at sa mga magulang namin. Grabe, solve na naman guys ang aming hapunan. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin dyan at syempre kay Lord, alam kong nandyan ka sa taas at lagi mo kami Binabantay ni Dugong sa mga adventure namin. Maraming maraming salamat po. Salamat sa panonood, guys.
Salamat sa panonood, guys. Ay, ay!
<laughs>